Kumusta sa mga legit basher ko dyan? Okay pa ba yung mga pakiramdam niyo? Baka di lang dibdib yung sasakit sa inyo, pati ulo pag makita niyo itong video ko. Sa mga iba nga, lalong-lalo na sa mga mas magaling pa sa akin magbasa, lalong-lalo na yung mga basher. Pag makita nilang ganitong marka, direkta under o inside sa bato na. Talagang napakabubo, di ba? Nakita lang yung bato na may butas, talagang sinasabi, giveaways na. Talagang napakatalino, di ba? Nakita lang ganda ng bato, sinasabi agad na inside the stone na. Tunay ba yung basa niyo? Baka mas lalo pa kayong magaling kaysa sa akin. Dahil sa mga matitinong comment niyo. Magaling ka ba talaga? Baka matapa at magaling ka lang mag-comment sa dummy account mo. Yung walang mukha. Bakit natatakot ka? Malaman kung ano yung tunay na pagkatao mo. Kasi gumagamit ka ng fake account. Kalain mo naman ano. Yung mga tunay na nambabasher, yung mga tunay na nasunga. Kung sa totoo lang siguro niyan, nagtatago yan sa palda ng kaniyang asawa. Oh, ito, ano rin masasabi niya sa markang ito? Natural ba ito? Eh kung sa sign to, ipagbabase. Anong nakikita niyo dito? Baka nagtatanga-tangahan na naman kayo. Spade ito, hindi ito kalamunggay. Yung utak talaga ninyo, oh. Utak bubo. Ay nako. Wala talagang ginawang matino.
At saka sa mga idol ninyo, mga idolo ninyo, sorry kasi lahat ng mga areang mga nabasa niya eh, nasundan ko na eh. Kailan pa ba kayo gigising? Gigising kayo na ulit yung madali. Kayo na ulit yung mabiktima. Isip-isip din, wag puro bunganga. Babaho yung bibig nyo pag nasubrahan yan. Ay, buhay Pilipino. Akalain mo. Nag-aastang perfect din. Ako, binabase ko sarili ko, astang perfect ako. Kayo, astang perfecto rin kayo sa pambabash. Kulang lang isama kayo sa Q&A. Kagaya ka lang ng marites na kapitbahay ko dito. Yung mga kakilala ko. Nakatikim na nga ng mga grasya na pinaghirapan ko sa pagtitreasure. Yung mga natsambahan natin nung una. Pero hanggang ngayon, panay duda pa rin. Mabubitin pa yung manok, ipinoproblema nila yung pagkain. At kung kailan sila maiihaw. Eh kayo mga solid basher ko, sus, iwan ko lang. Pinoproblema niyo yung video ng iba. Kinokorek ninyo kung makita niyo may mali. Manalamin muna kayo. Tignan niyo muna yung paligid ng bahay niyo, baka na nawawalis. Inuna niyo pa winawalis yung dumi ng kapitbahay niyo. Baka kulang lang kayo sa ilamos. Ilamos-ilamos din.